Ang karapat-dapat na hari. Isang araw, sa kagubatan, nag-aaway sina Leon, Tigre at Agila. Pinagtatalunan nila kung sino ang dapat na maghari sa kanila.
Noong nakaraang tatlong taon, pinamunuan ko kayo sa abot ng aking makakaya. Kaya dapat ako muli ang maghari sa inyo.
Ang sabi ni Leon.
Maniwala ako sa leon na yan. Pagkatapos kumain, matutulog. Wala namang ginagawang mabuti. Mas maganda kung ako na lamang ang magiging hari.
Wika naman ni Agila. Wala ka ring pakinabang. Palipad-lipad ka lamang sa langit. Kayang-kaya kitang kainin. Dapat ako na lamang ang maging hari. Biglang hirit ni Tigre.
Pare-pareho lamang naman tayo na tulog at kain ang ginagawa.
Sagot ni na Leon at Agila.
Buti pa, si Wes Kawago na lamang ang magpapasya kung sino ang dapat na maghari. Bukas, magkikita-kita na lamang tayo.
Sabi ng Agila. Pagkatapos nilang magtalo-talo, nagsiuwi na lamang sila na napipikon. Kinabukasan, nang tapos na silang magpaligsahan, sinabi ng Kuwago,
Sa aking pagsusuri, wala sa isa man lamang sa inyong tatlo ang dapat na maging hari.
Anong sabi mo? Kakainin ka namin! Pagalit na sabay-sabay, sinabi ni na Leon, Tigre at Agila. Sa di kalayuan, nakita ng mag-inang kuneho ang nangyari.
Nanay, liligtas ko po si Wes Kuwago.
Ang bulong ng batang kuneho sa kanyang ina.
Huwag! Masasaktan ka lamang!
Sagot ng inang kuneho sa kanyang anak. Ngunit, tinuloy pa rin ng batang kuneho ang kanyang plano.
Huwag niyo saktan si Wes Kuwago!
Pasigaw niyang sinabi kina Tigre, Leon at Agila.
Huwag kang mangialam dito!
Pasigaw na sagot ng tatlo sa batang kuneho.
Hindi dapat kayo nag-aaway at naglalamangan. Dapat lahat ay pantay-pantay. Ibig sabihin, walang naglalamang at walang nilalamangan.
Ang sabi ng batang kuneho sa tatlo. Sa tinuran ni Batang Kuneho, ang magkakaaway na sina Leon, Tigre at Agila ay nagkabati na. Simula noong araw na iyon, ang kagubatan ay naging payapa na.